Hello, hello, good morning, good afternoon po sa inyong lahat, sa lahat ng O F W, especially dito po sa Croatia, Dobar dan sa inyong lahat. So ayan, ito pa, ito yung pala yung nakita nyo sa video, ito yung sa Glavni po, yung may kabayo po. Dito po kami sumasakay ng tram sa trabaho. So ayan, kwento ko pala sa inyo yung trabaho ko dito is uh, nasa hotel, tapos ah kuan po kami, yung accommodation namin is dalawa pong sakay. Magba-bus kami sa first, tapos pagkatapos doon yung may kabayo, magta-tram kami. Tapos ito yung tinatrabahoan ko ngayon na bagong hotel po. So dito po ako nakasa- naka-assign sa city po ngayon sa Zagreb. So laban lang po tayo sa lahat ng pagsubok. Kaya natin yan sa lahat ng O F W, laban po. So kahit anumang hirap po ng trabaho, normal lang yan. Dapat labanan natin. Ayan si M G, yan kaba, ah, kasama ko pala yan si M G, isang Pilipino po. So wala na pala kaming ginagawa kaya nagbibideo ako. Pero tapos na kami niyan, pauwi na kami. Tapos nilinis namin yung mga machine. Kwento ko pala sa inyo, day off ko pala ngayon. So dalawang araw yung day off ko, twenty-four, ah, twenty-three, twenty-four. So nag-day off ako. First ko pala to na day off kasi ka-assign ko lang po dito sa city. So seasonal po pala yung trabaho ko. Pero ah, thankful din ako kasi hindi ako natingga kasi in-endorse ako ng parang chef namin doon sa sister hotel namin. Kailangan kasi ng tao din kaya hindi ako natingga. Suswerte na rin ako kasi may natingga po ng mga Pilipino sa iba't ibang mga accommodation ng Humble kasi nung umuwi na po kasi yung mga taga-isla, yung mga seasonal dito sa city, kaya nagkaganon, mag-aantay pa sila ng work permit. Uh, good thing lang po sa akin is uh, yung parang in-endorse ako tapos diretso yung trabaho ko. So iba-iba po yung mga da- madadaanan mo. Uh, based on my experience, iba-iba yung madadatnan mong trabaho. Kaya kailangan mo rin siyang alamin at labanan ang lahat ng mga pagsubok dito. So pagpunta mo pala dito is only lakad po yung gagawin mo dito kasi uh, bihira lang po yung may mga transportation po na mga bus sa mga work dito. Halos po mga bus at saka tram po yung mga ginagamit papasok po. So hindi po siya uh, yung parang door to door. May lalakarin ka rin pa Lagi po mga five to ten minutes papunta sa workplace mo. So ito na pala yung bago kong trabaho dyan po sa hotel na yan. So laban lang po tayo sa lahat ng O F W, kahit anumang pagsubok. So kwento ko pala sa inyo, sa breakfast ako na-assign pero hindi na ako tumuloy kasi conflict nga yung schedule ko. Kasi ang aga ng, ah, five A M tapos hindi ako masyadong nakakatulog, pressure ako lagi sa, sa time po.
Katarnikon.
Tapos yun, sabi ko magpalipat ako sa
Katarnikon.
Ciao!
panghapon. Kaya yun, nilipat ako ngayon at okay na rin sa akin kasi same lang naman sa ng sahod, tapos hindi ako masyadong pressure kasi hawak ko yung time ko.
Bye-bye, Jonah!
Tapos walang boss, charos. <laughs> Ako yung busabos, kaya laban na po tayo sa lahat ng pagsubok na darating. Dapat, ah, positive tayo always kasi may isang kabayan kami ditong nakasama po na yung parang nakaranas siya ng depression po. So yan din yung dapat nyong kuanin, da, dapat nyong labanan kasi malayo tayo sa ating family. Dapat positive tayo, huwag nating dibdibin lahat ng yung mga problema kasi malayo tayo sa family. Tapos mag-pray tayo always para i-guide tayo sa lahat ng mga kuan problema natin. Kasi yung problema is hindi tayo bibigyan ng problema na walang solusyon. Lahat po ng problema ay may solusyon po. Kaya laban lang po tayo. Ah, Merry Christmas pala and Happy New Year sa inyong lahat. So ngayong araw po ay gumala kami ni Glaiza. Yung kasabay ko po yan siya sa same na kami ng hotel. Ah, kasabay kami naglipat ng accommodation. So naging friend ko na siya. Tapos kanina pumunta kami doon sa Ukay. Wala pala, bukas pa pala yung open. Kaya nun, tapos nag-text yung ate niya na pupunta na lang kami doon, gagala sa kanila. So malayo-layo din pala no. Kaya pumunta na rin kami doon ni Glaiza para mamasyal. So nakauwi pala kami ng bandang mga alas kwatro na po ng hapon. Nagkuan lang kami, nagtram, yung parang train yan siya dito, tapos magbabas. Yan yung usually po na gamit po dito ng mga, mga commuter po. Marami ka din pala ditong ma-encounter no sa trabaho mo, yung parang ma-, ma-shock ka po sa trabaho mo. Yan din yung dapat alamin mo, yung kung paano yung set up po ng trabaho mo. Dapat alam mo yan kasi pagdating dito para hindi ka magsisi, di ba? So yan yung ma-, yung masyashock ka sa trabaho kasi iba po yung trabaho dito sa Europe at saka iba rin yung trabaho sa sa Middle East. Pero sa, sa experience ko naman kasi sanayan naman po sa trabaho, sanay naman po ako. Pero may mga may mga kuan din na kailangan mong pag-isipan bago ka mag-apply at mag-decide na pupunta dito kasi baka pagsisihan mo. Actually, hindi naman ako nagsisi sa akin kasi worth it naman siya kasi yung sahod ko nga yung kino-consider ko bago ako pumunta dito. So ayan, pumunta pala kami nito ni Glyza sa kuan, may K F C pala rin dito sa, sa city center pala to dito sa bansang Croatia. So may K F C pala doon. Ah, hindi siya same ng K F C sa Middle East, iba po dito. So iba-iba po yung setup po. Tapos pagkatapos po nito ay nagpasyal-pasyal lang kami, naglibot-libot. Tapos uh, while waiting po, inantay namin yung ate ni Glyza, yon si Glyza.
Ayan si Glyza po.
Tapos inantay lang namin na puntahan kami ng ate niya dito. So magpapasko na pala, tapos may mga pa-flowers sa labas. Ayan, binidyo ko na siya. So dito na kami naglakad. Ito, pauwi na kami nito ng accommodation. Galing kami sa ate ni Glyza. So pinakain kami doon. Thank you so much. Uh, advance Merry Christmas and Happy New Year sa lahat po. So ito, palakad na naman kami. Papunta kami ng kuan, uh, Glavni na naman. So andito na kami nakapunta. Uh, mag-aantay kami ng tram po or train papuntang Glavni. Tapos sasakay naman kami ng bus pa pauwi na po sa aming hotel, uh, sa accommodation hotel po. So ayan, dumating na kami sa Glavni. Tapos pababa na kami niyan. Papunta na kami doon sa bus station na naman para sasakay na kami pauwi. So pagpunta mo pala dito sa bansang Croatia is uh, bawal po dito po yung maarte. Dapat military training ka po dito. Kasi minsan po uh, mabilisan talaga yung galaw mo dito kasi yung uh, mga bus or train, bigla ka na lang iiwan yan. Dapat takbo-takbo talaga yung uh, mga show dito. Tapos ayan, pauwi na kami ni Glyza galing sa ate niya. Tapos pina- kumain na kami doon. Tapos umuwi na rin kami kasi close pala yung ukay-ukay ngayon. Tapos bukas pa daw magbubukas. Ewan ko kung bukas-bukas kasi holiday naman dito. Titingnan natin kung bukas siya tomorrow. Marami pa akong i-share na mga experience dito sa bansang Croatia sa lahat ng aspiring na maging O F W dito. Subaybayan nyo yung channel ko, Nandy L. Salas po.
Dito na ako muna magpo-focus kasi yung F B ko is hindi ko na siya nabuksan. Pero okay lang yon, tuloy pa rin yung mga pangarap sa buhay. Uh, tuloy pa rin yung work kahit struggle, pero kakayanin natin kasi andito na tayo, andito tayo para kumita, hindi para magbakasyon. So tiisin natin kahit mahirap, pero lalaban pa rin tayo para sa ating kinabukasan. Sa bago ko pa lang ang trabaho ngayon, yung mga katrabaho ko po maraming Pilipino, may mga uh, Bangladesh po, tapos mga Croatia na po yung mga chef, tapos yung mga Pilipino assistant cook. So more on lakad pala dito sa bansang Croatia. Kasi yung parang malayo-layo yung mga bus station at saka mga tram. Kaya ihanda nyo yung sarili nyo pagpunta nyo dito, paasanayin nyo yung mga paa nyo sa kalalakad kasi yun talaga yung reality dito. Kasi wala dito mga transpo na door to door po. Yung uh, nagbibigay lang yan yung agency ng pera na ihulog sa account mo para ibili mo ng mga ticket ng mga tram, yung mga sa train po. Mag-a-adjust ka din dito sa mga kuan, culture, attitude nila, environment. Yung environment okay naman dito. Uh, yung mga tao okay din, hindi kagaya sa Middle East na yung mga boss is yung parang magkuan lang sila, yung pitiks lang. Dito yung mga boss is gumagalaw talaga.
Ah, ito pala yung Spar.
Tapos dumaan kami dito sa Spar, sa city center po, kasi namili din si Glaiza ng mga kailangan niya.
Yan, Spar.
Tapos ako rin, nakabili na rin ako ng sabon kasi naubusan na ako. Ito pala yung Spar dito. Hindi ko na siya binidyo kasi ang raming tao ngayong araw. Tapos punuan talaga. Tapos may hinahanap kaming mga bagay-bagay na kailangan bilhin kasi andito na kami, mas parang mura dito. Yun, nagbili si Aisa ng mga kailangan niya, yung mga basic needs lang po. Tapos ako rin, nagbili rin ako. Tapos umuwi na kami nito papuntang bahay ng ate ni Glaiza para kumain.
Magkulay ka ng buhok?
Tapos kumain kami doon, nag-lunch.
Magkulay ka?
Tapos ayun, thank you sa kanila kasi pinakain nila kami. Ayan po yung mga kuan laman ng Spar dito. So yung Spar pala is uh, Ah, may tra- nagtatrabaho din pala mga Pilipino na na-assign doon, no? So ito pala yung tram na sinasabi ko. Tapos ayan po yung video sa labas. So yan po, masasanay kayo dito sa transportation ng Croatia is more on tram po or train, tapos bus.
Sa Y T ko na to, hindi ko na mabuksan.
Yun lang po. Tapos yung may kailangan din yung bumili ng ticket para hindi kayo mahuli ng pulis or else makabayad kayo.
May reels na ako. Tapos doon sa Facebook kong personal, di ko na mabuksan. Kasi may binuksan ko yung two authentication na factor.
Tapos ayun, yun na yun.
Hala, hindi na siya mabuksan ngayon.
Tapos uh, laban na kasi nandito na. Ito yung Labni dito. So ito na yung pinaka-city talaga. Uh, malalakad lang po dito yung main square. So malapit lang po pala dito.
Tara.
Uh, dito maraming tao paggabi.
Diyan yung sa Esplanade, diyan nagtatrabaho.
So ingat ang lahat. God bless you everyone sa next video.